Lagyan natin ng sauce. Ayan. Guys, magluluto akong apritada. Ito yung dinner namin ngayon. Prito muna natin yung mga gulay. Iprito lang muna natin itong carrots at patatas. Pag medyo naprito-prito na to, ilagay na natin yung bell at green peas. Yan, iprito din natin. Ayan, ngayon pa lang ang bango na. Okay na to guys, hanguin natin. Igisa na din natin itong bawang at sibuyas. Sabayin ko na. Hintayin lang din natin itong maluto ng husto para lumabas yung flavor niya. Pag naluto naman na yung bawang at sibuyas, pwede na natin ilagay itong chicken. Ito, 1 kilo to guys. Iprito-prito lang natin to at timplahan na din natin to ng patis at paminta. Maglagay na din tayo dito ng dahon ng laurel. Yan, medyo lakasan natin yung apoy para maprito-prito siya. Takpan lang natin. Yan, nasangkutsa na siyang mabuti. Nagmantika na rin, oh. Importante na masangkutsa nyo itong mabuti para mawala yung lansa. Kapag gaganto, okay na to. Maglagay naman tayo ng tomato sauce at tomato paste. Maglagay lang tayo guys ng mga 1 cup ng tomato sauce at konting tomato paste pampakulay. Tapos 1 cup ng tubig. Ayan, hayaan lang natin itong kumulo at lumambot pa. Takpan lang ulit natin. Check nga natin. Ayan na siya guys. Oh, mukhang napakasarap na. Kapag ka sa tingin nyong lutong-luto na itong chicken, pwede na natin ilagay yung mga gulay. Maglalagay din tayo dyan ng isang kutsarang asukal lang. Ito na yung pinaka-betchin natin. Haluin lang natin at okay na to. Ayan oh, tingnan nyo naman, mukhang napakasarap. Nagmamantika. Malambot na din itong chicken, oh. Ayan, okay na yan. Lagyan natin ng sauce. Ayan, oh. Ayan na siya guys. Kain tayo. Pag nagluto kayo nito, siguraduhin nyo marami kayong sinaing dahil mapapadami talaga ng kain. Sarap guys, panalo. Ayan oh, ang daming sauce. Harap! The best. Saktong-sakto yung lasa.